Tanawa ko na lang makagibas bato lang.
Ayun. Hmm.
Tanawa daw dire kung makakita.
Di takagida.
Ha?
Di. Uh, ay, init na guys. Sarap na maligo.
Agi sir, tawa. Agi.
Ayan o.
Agi. Agi sir. Dili.
Ah, ah. Ah. So, mahirap ito. Dala tayo ng pitsil. Ay. Ito kayo guys, medyo magulo yung camera natin guys kasi kahirapan tayo, ang daming mga bakal-bakal oh, sa daanan. So kailangan natin mag-ingat. Ay. Mm, bakal na naman. Ingat tayo, ingat. Ingat, ingat, ingat. Mm.
Kaya mo yan.
Mm. Mm.
Mamakal ko na lang sa dugay. Laylay na ito ba?
Mm. So ang ganda naman dito guys. Oh. Pahirapan lang talaga yung nadaanan natin kasi medyo
Nagbuwang na.
kasi ano,
Sige, sige, sige. Ay, kuno.
pahirapan talaga yun. Tubig na dyan.
Kaya ganan.
Pero ang ganda pa rin, nakakawalang ano guys. Kasi ang ganda na ng view na guys. Hmm. Ah, ang ganda na ng view. Pwede ready to swimming na. So, sobrang init ng panahon. So, maliligo tayo ng ilog. Saka samahan niyo ako guys.
Lord, swimming.
Ay. Ah.
Ang sa sa destinasyon.
Ayun guys, so yung batong malaki guys, doon pupunta tayo mamaya lang eh.
Ano Naghatag ice cream, guys. Kuan. Wala sa flavor ng ice cream.
Ito yung mga kasama naman guys. Mm. Mm, salad oh. Yan si Chanchay. Pumunta lang yan dito kasi maligo.
Sa tuhod. Please, akong bawon rin. Wala yung Pero jacket pa. Kaya nila ba po?
Ah.
Wow. Dito na sila isda. Para panay panay
Ah.
Wow, rice. Wow, rice. Wow, bihon.
Dito.
Wow, sana all. Dato. Dato na rin, guys.
Yes.
Ang kaon.
Kali.
Wow.
Karon na nakaligo og tubig guys. Ayan, oh.
Thank you, Lord.
Ang ilog.
Sa among nadawat ko adlaw.
Ganda na. Lakas ko ang dagko nag kusog.
Wala akong pagpikiran diri ah.
Kusog. Pwede mo paano dito? Padong diri?
Paano? Kanang
Ang ganda talaga.
Away mo sa nina. Ito mis babaw, naligo tayo nila. O na, ako na dyan mo.
Pero ang ganda talaga dito guys.
Okay na ko dire.
Maliligo tayo guys.
Ay, un ko. Hindi ako mangihi.
Mm. Ang ganda talaga.
Ay, magkuha ko ng bayo kita.
Mm. Yeah. Sobrang ganda talaga dito guys. Swimming. Sila mga kasama namin dun sa likod.
Ilang tilawan ni Jack na tilawan. Wala tilawan ag pansit.
Hmm. Happy happy.
Ano magtabangan mo? Di ko sa tulo.
Hmm.
Yatay.
Hoy! Wag! Wag!
Pa.
Hmm. Yun lang guys. Thank you for watching. Bye.